Hello guys! Araw ng wika ngayon. Yan ang granddaughter ko. Nagsusuot siya ng kimona. Kakanta daw sila sa school. Yan, ihahatid na siya. Yan ang gwapo naming doggy doggy, si Kokoy.
At bago matatapos guys, salamat sa panonood.
Yan, ihatid na sila ng anak ko. Hello, Kokoy. Bye! Ingat kayo. Ganda ng panahon. Hindi na ulan, hindi rin uminit. Dito naman tayo guys. I-flex ko sa yung papaya namin tsaka yung niyog, may bunga. Yan, dami rin bunga. Yung malunggay, may bayabas, maliliit pa ang bunga. Marami kaming malunggay guys, kailangan madamo. Sa labas, tingnan mo, madamo. Yung papaya namin guys, bihira na kami nakakain ng papaya ngayon. Dahil, kinuku, you know, araw-araw namin kinukuha, hinahalo sa tinola. Tingnan mo, maliliit sila, oh. Yan. Hinahalo namin ang malunggay at saka papaya sa tinolang manok guys. Yan ang hanap buhay namin para mabuhay. Yan. Kahit maliliit pa, kinukuha na kasi walang panghalo sa tinolang manok eh. Yung maliit sa maliit naming tindahan. Dinadayo ng mga ano, turista yung iba. Pinoy din naman. Yung iba, puti, kumakain din ng manok. Native yan guys, native na manok. Yan, titriman ko pa rin yan mga halaman ko guys. Oh, tingnan mo. Kulang sa linis.